Okay, mga ka-idol, no, so sa karon akong itudlo sa inyo 100% kung unsaon pag-spray sa fertilizer sa inyong mga gulay, prutas, saging o etc. ninyo nga tanom diha, mga idol, nga di masayang ang inyong fertilizer. Asa ba dapat isprayhan ang mga dahon sa mga gulay, prutas, sa ibabaw ba o sa ilalom? So mga ka-idol, kung gusto nyong mahibawan, kung gusto nyong makakuha mong idea kung unsaon pag-spray, tan-awa lang ninyo ni ang akong video, mga idol. Okay, mga idol, no, kung bago pa lang dahil mo sa akong channel or kanang bag-o mo na saag, mga idol ba, automatic, mga idol, don't forget, sa Bisaya pa, ayaw kalimot, pinduta ng murag bagtinganan diha. Tapos like, share, mga idol, para sa mga upload video nako, mga idol, makita ninyo og makuhaan ninyo og pagtulunan. So mga idol, unsa pa'y gihulat ninyo? Buylo na! Okay, no? Supposed to be, mga idol, karon day, mga idol, naa na pud ko'y knowledge nga gustong i-share sa inyo ha. Mga idea, mga idol ba, about sa kung unsaon daay pag-spray, mga idol, ang atong mga tanom nga sama diri, mga idol, nga nakoy mga tanom, mga idol. Unsaon siya pag-spray karon? Ang atong istoryahan diri, mga idol, pag-spray ha, pag-spray. So ang atong i-spray diri, mga idol, fertilizer o abono. Fertilizer ha, kanang pangpataba ba, pangpatambok. Ang gistorya na to, mga idol, pangpatambok, dili nang pangpatay sa mga insekto, mga idol ha, dili. Kung dili pangpatambok o fertilizer. Ang pangutana nako, unsaon pag-spray?
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Dili di ay, idol, nga magtaka-taka ta og spray, mga idol.
<laughs>
Ano man, tungod kay masayang ang atong mga fertilizer. But pasabot ako fertilizer ba ng pangpatambok or kanang mga organic nga mga fertilizer nga gipangkumpos karon sa mga tao. Okay. Example, mga idol ha. Example ha, kani akong spray duha. Okay. Example ha, naa na ni siya sulod nga fertilizer. Okay, nasudlan na nako fertilizer or nahalo na bitaw sa tubig, mga idol. Okay. Kani, mga idol, spray ni nga gamay. But pasabot ani, ang gamit ani, mga idol, kana pong mga gagmay nga mga tanom, mga bulak or mga gagmay nga mga gulay. Okay. Kani, mga idol, so dako man ni siya, mga idol, no. Ang but pasabot na ko ani, idol, gamiton lang ni idol sa pag-spray og saging.
Correct!
Taas ba ng saging? Okay. Example, unahon nato ang pag-spray og saging, mga idol. Kung unsaon pag-spray.
Sa filtelizer para nga ang imong filtelizer nga imong gi spray, mga ka-idol, dili masayang.
Sige na nga.
Asa dita mag-spray? O example, mga idol, ang saging dagko siya dahon. Ang akong pangutana, mga idol, asa day dapat i-spray ang fertilizer? Sa ibabaw ba sa dahon o sa ilalom? Okay, karon ako nang idemo, mga idol ha.
Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
Okay, mga idol, no. So katong saging, mga idol, ako tong idemo karon unsaon pag-spray ang fertilizer para di masayang. Okay. Okay no. Dire dire dire. Sample ha. Sample, mga ka-idol ha. Kani, mga ka-idol, dahon sa saging niya. Dili ni dahon sa lubi, dahon sa saging ni karon. Pag mag-spray mo fertilizer o pangpatambok, mga ka-idol, mao ni ang akong 100% nga knowledge nga ihatag nako sa inyo ha.
Niloloko mo lang ako eh.
Di ba dahon? Nakita niyo ning dahon? Okay. Di ba ilalom ni sa dahon, mga idol? Dire is ibabaw sa dahon. Okay. Mga ka-idol, tudloan ta mo insakto ha. Kung mag-spray mo og fertilizer pang patambok, mga idol ha, ang oras nga inyong i-spray, mga idol, alas 5:30 sa buntag padung sa alas 6 sa buntag. Kung hapon naman, mga idol, alas 5:30 sa hapon padung sa alas 6 sa hapon. Karon, ang pag-spray, mga idol, kung asa atong tirahan, sa ilalom ba o dire sa ibabaw? Okay. Mga ka-idol, kining dahon, idol, dahon sa tanan nga mga tanom, mga idol, naa na say mata, mga idol, kumbaga bangag ba, kanang murag wool niya, bangag. Okay. Mo nang mo absorb og mga vitamins or mga kanang mga mo observe siya og mga unsa iyang observe, kumbaga kung sa ato pa, mga idol, atong ba ba or ilong nga mo ginhawa. So kani, mga idol, ang kaning ilalom, mga idol, nani say bangag. So ang bangag niya ani, idol, 70% ang bangag nga maoy mo didto mo agi ang mga vitamins sa dahon. Okay. Ang diri sa ibabaw, idol, 30% lang ang bangag ani, idol, 30%.
So kay kung fertilizer man atong istoryahan, mga idol, ang atong isprayan, mga idol, diri sa ilalom, kay ang bangag diri sa ilalom, mga idol, nga mo'y murag mo higop, musuyop or mukaon, mga idol, diri sa ilalom. 70% ang bangag sa ilalom. So sa ilalom dapat ta mo spray og fertilizer kay 70% ang bangag ani. Diri sa ibabaw 30% lang. So sa ilalom ta mo spray. Example, mga idol, ingani, mga idol, oh.
Wag po, wag po, wag po.
Mo na, mga idol, okay.
Opo, wag.
Okay, mani, mga idol. Dire ta dapat mo spray. Fertilizer atong isgutan, mga kaidol, ah, op. O ana, op. Okay. Okay. Ana, mga idol, oh. Oh. Dapat sa ilalom ka mag-spray, ana oh. Okay. Dapat sa ilalom, oh. Oh. Okay, mga idol. Nganong sa ilalom man, utro ang tubag. 70% ang bangag sa ilalom nga maoy musuyop or murag mo'y baba nga mukaon sa mga environment nga mohatag sa ilag katambok ba or murag mo ginhawa bitaw sila, mga idol. Mo na akong fertilizer pampatambok, automatic sa ilalom, mga idol. Kay 70% ang baba sa ilalom o mata o bangag. Dire sa ibabaw, mga idol, automatic, idol, oh. Oh. Mga idol, 30% lang to dire sa ibabaw, mga idol, 30%. So sa ilalom nita dapat mo spray.